So yun guys, welcome back. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng extension wire na kailangan-kailangan natin sa ating bahay. So ano pang hinihintay natin? Tara, simulan na! So yun, bago tayo mag-start, pakita ko muna sa inyo kung ano yung mga basic tools na kailangan natin at materyales sa paggawa ng extension wire. So ayan, una dito itong ating wire na 4 na metro siguro ang haba niyan. Itong ating, ayan, itong male plug. Male plug. Tapos itong ating outlet na wide series. Bakit guys maganda ang wide series? Ito yan yung butas niya, kung nakikita niyo yung butas na yan. Para yung mga male plug na kailangan ng adapter, pwede mo nang isaksak dito kahit walang adapter. Yung mga bilog ang pansaksak. Tapos itong ating plies. <clears throat> Kung wala tayong plies guys, pwede namang kutsilyo lang. Kasi gagamitin lang naman natin sa pambalat ng wire. Tapos itong ating Phillips screw. So ayun, tara simulan natin ng paggawa. So ang first step natin is babalatan natin itong dulo ng wire gamit ang ating plies. Siguro guys mga 1 inch lang ang tatanggalin natin. Ayan. Pe-press nyo lang. Huwag masyadong madiin, baka maputol. Tapos tutulak nyo lang ng daliri. Ayan. Ito, nabalatan na siya. Tapos ganun din dito sa kabilang dulo niya. Ayan. Pag wala tayong plies guys, pwede lang ang kutsilyo. Optional. Kumbaga pwedeng alternative yung kutsilyo kasi pambalat lang naman siya. Tatanggalin mo lang yung balat.
Bahala na kayo guys sa kung anong paraan ang gagawin nyo sa pagbabalat ng wire. Basta make sure na hindi siya mapuputol yung strand niya. Pwede nyo balatan ng kutsilyo, pwede pliers. Ayan. Tapos pag bibili kayo guys ng wire, be sure na itong strand niyang to. Ayan. Itong strand niya, yung wire, yung mismong tanso na yan, dapat makapal. Yan, ito. Dapat makapal yan. Para kahit heavy duty na appliances ang isaksak natin, kakayanin niya. Hindi siya masusunog. Yan. Para sa mga katulad nating nagdi-DIY, yung mga power tools natin, kayanin nung wire. Kasi matataas ang watts nung mga power tools. So ayan, next step is tatanggalin natin yung tornilyo ng male plug gamit ang ating screw. Yan. Tapos pag natanggal natin siya, may dalawang screw pa yan. Yan. Tatanggalin ulit natin. Bakit guys mas magandang gumawa ng extension wire kaysa bumili? Kasi pag bibili tayo ng extension wire na yung ready-made na sa mga market, hindi tayo sigurado ron sa kapal ng strand ng wire niya. Mamaya sinaksakan natin ng mataas ang watts na appliances, masusunog yung wire nun. Kaya mas maganda, gagawa kayo ng sarili. Tapos bibili kayo ng wire, ang pipiliin natin yung makapal ang strand. Tapos yan guys, gaganito na lang. Pag-ihiwalayin nyo lang yung, hahatiin nyo lang sa gitna. Yan, yung isang sa magkabilang wire. Yan. Parang letter Y lang siya. Yan. Tapos ilalagay nyo lang tong tornilyo nung male plug. Tapos gaganyan nyo lang. Yan. Twist nyo lang yan. Twist nyo lang. Ganun din sa kabila. Yan. Twist lang. Tapos yung sobra niya guys, pwede nyong ipalupot dito. Yan. <clears throat> Tapos babalik na natin yung pagkaka-screw dito sa male plug na pinag-alisan natin.
<clears throat> Hihikitin natin mabuti guys para hindi mag-loose. Tapos dito, yan. Make sure na hindi magdidikit yung mga wires dito sa loob. Kasi once na magdikit yan, sasabog yan. Puputok. Makakasunog pa. Tapos babalik na ulit natin yung takip niya. Yan. Tapos yung tornilyo na tinanggal natin, babalik na ulit natin. Alam ko guys, malaki ang tulong sa inyo ng extension wire. Kaya instead na bumili kayo, gumawa na lang tayo ng sariling extension wires. Bibili lang tayo ng male plug, outlet, wire. Okay na yun. Makakamura ka na, sigurado ka pa. And then yung kabilang dulo, ganun din. Hatiin lang natin sa gitna yung strand. Twist konti. Magkabila. Tapos, tatanggalin lang natin yung dalawang screw dito sa ating outlet. Tapos, itong nandito sa may butas niya, dito natin sa screw ito, ikakabit. Dito sa mas malapit. Yan. Lalaki lang natin konting hiwa niya para umabot siya ron sa paglalagyan. So, yun. Ganun din lang ulit. Ilalagay mo lang dito sa pagitan ng hinati mo tong screw. Twist mo lang.
Para matibay. Yan, yung sobra. Ikot mo lang ulit. Yan. Ganun din dito sa kabila. Ayan. Lagay mo lang sa pagitan. Tapos, twist mo lang. <clears throat> Tapos, lalagay na natin dito sa outlet yung screw ulit. Babalik natin. Ayan. Kitin natin na mabuti para hindi siya lumuwag. Pero wag naman yung hikit na hindi na makakalas. <laughs> Yung katamtaman lang. <clears throat> Tapos yun, ilalapat lang natin dito sa gilid niya yung wire. Tapos dito sa may kanal niya, butas or butas. Yan. So ayan. Ganyan magiging itsura niya guys. Sa loob. Ayan. Tapos, tatakpan lang ulit natin. Ayan. Balik natin yung screw. Higit natin. So, ayan. Tapos na ang ating extension wire. Ayan. So, syempre, para malaman natin kung okay yung gawa natin, tetesting muna natin kung gumagana. O baka sumabog. <laughs> Sasaksak lang natin itong male plug dito sa ating outlet. Ayan. Tapos itong electric fan natin, yung male plug din niya, saksak lang natin. So, ayun. Gumagana naman yung ating, ayan. Oh, yung ating ginawang outlet.
So ayun guys, tetestingin naman natin itong ating male plug na bilog ang pansaksak. Ayan. Itong ating grinder. Ayan. Yan ang sinasabi ko sa inyo kanina na bakit importante na wide series ang bibili nating outlet. Para pag ganitong mga power tools na bilog ang pansaksak, hindi na tayo hahanap ng adapter or di na natin kailangan ng adapter. Ayan, testing natin. So ayun, gumagana naman yung ating ginawang outlet. Kahit sabay siya sa electric fan, saka dito sa ating grinder, working naman. So ayun guys, sana may napulot kayo na kahit konting kaalaman dito sa ating channel, at kung may napulot ka kahit konting kaalaman ay mag-subscribe ka na sa aking channel para maging updated ka naman sa mga susunod pa nating projects, at sigurado ako na may mapupulot ka sa aking i-upload na next video. So yun lang muli, maraming salamat at magandang araw.